Hello mga manay, share ko lang sa inyo kung ano yung technique kapag uh, ini-storage ko yung ating mangga, lalo na nung panahon na sobrang mura ng mangga sa market. Halos nasa seven hundred lang yata tong bili ko mahigit. Isang kaing na yon, tas tumitimbang ng nineteen kilos mahigit. So talagang napakamura. Kaya naman eto, hiniwa natin yan, tapos tinanggal natin yung magkabilang pisngi na laman ng ating mangga. Then yung kanyang uh, pinakabuto sa gitna, huwag niyo po yun itatapon kasi may makukuha pa tayo dun laman gaya nito. So, ang gagawin natin yan, napakadali lang. Pinipisil-pisil lang natin magkabila para lumabas yung kanyang pinakakatas kasi pwede niyan gawin na puree. Gamitin sa inyong mga cake, pang syrup, pwede niyong gamitin sa inyong uh, mango shake. Ayan, pwede rin sa mga cheesecake. So, maraming pwedeng paggamitin yan na hindi masasayang. Then, dito sa pinakalaman, yung pisngi, i-chop natin yan into cubes gaya nito. So, ilagay lang natin dito lahat. So, eto, nakakatulong tong video na to, lalo na kapag nagmumura nga yung mangga. So, dito kahit paano, meron na kayong isang technique na pwede nyong gawin, lalo na kung meron kayong mga tanim na punong mangga at marami yung mga hinog, para hindi masayang, gawin niyo po tong ating itinuturo. So, pagkatapos natin yan machop, titimbangin natin yan ng tigwa one kilo kada uh, lagayan. So, nasa inyo kung gaano karaming gusto nyong ilagay. Kung gusto nyo, tigpa five hundred grams, pwedeng pwede naman. Tapos, isi-sealed natin yan. So, kailangan masealed para maiwasan na mapasukan niya ng mga mikrobyo at para mas tumagal yung ating mango. So, yan, mga na-slice natin na yan, naka-ready na yan. Tapos, uh, pinak ko rin yung ating pang-puree. So, yung ginagawa natin ganito mga manay, napakadali lang. Ilalagay nyo lang yan sa freezer pagkatapos nyong maipak. Then, tumatagal po yan hanggang six months. So, pwedeng pwede nyong gamitin, lalo na kung meron kayong mga restaurant na gumagawa kayo ng mango shake cakes, pwedeng pwede ito itry nyo.